Oo nga eh. Ano pare? Hindi. Okay na ako, okay na. Magmamotor na lang tayo. Hindi kasi pwede yung, hindi pwede yung sasakyan ko eh. Eh, oh, hindi pwede yung sasakyan ko kasi yung alternator papagawa ko pa noon. Puta nang delikado pa, mamaya bigla tayong, bigla tayong itirik na, mawala tayo ng ano, ng charging ng battery. <laughs> Hindi, yung ano, yung, yung bracket pare. Yung bracket kasi noon, na ano, na, na, naglulose. Kaya yung alternator ko, bago yung alternator ko eh, bagong palit yun. Yung alternator, oo. Oh, ipapagawa ko pa yun eh. Paparehistro pa yun eh. Paparehistro ko pa. Oo. September kasi yun eh. <laughs> Gagi, paano mo na? <laughs> Mga sagi ka. <laughs> Kaya nga eh, twenty-seven eh, ano yun? Friday yun, loko. Oh. But, but, mga, mga nasa one plus, pare. Oo. Oh, one plus. Oh, kasama na yung ano ha, medical doon. Ah, medical yung insurance. Ang tawag doon yung ano? Ano? Hindi, medical, medical ba yun? Yun, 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 basta yun. <laughs> Oh, insurance mo yun eh. Yung ano? Yung medical. <laughs> Oh, sa zero? January pa yun ah. Putik. Pwede, pwede. <clears throat> Pwede, oo, oo. Eh, ikaw na bahala sa uniform natin. <laughs> Ano pare? Pare Noy. Oh. <laughs> Sige, bahala ka. Ikaw na bahala doon. Ano yan? Ano yan? Nasaan? Nasaan? Saan? Puta, Sara yan pre ah. May liga rin. May liga ba? May liga pare? May liga kayo? Ay puta na, congrats! <laughs> Yabang ah. Champion! Ayos! Eh, ba't di ka naglaro? Hindi ka naglaro? Bakit? Pwede. Oo, oo, pwede yun, pwede. Oo. Oo.
Oo, tama, tama. Mga batak yun dun. <laughs> Ano, ano, ano? <laughs> Ano yun? Anong, anong, ano yun? Para saan yun, pre? Para saan yun? <laughs> High blood? High blood ka, pre? <laughs> Wala na iba. <laughs> Nako, yun lang. Tama yun. Delikado yan. Huwag mo nang pangara... Huwag mo nang pangarap, huwag mo nang pangarapin magkaroon ng maintenance, pare. Mahirap. Pero pina-, sinasabihan ka na na maintenance? Nako. Oo, puro mga ano na, puro mga hala-, halaman tuloy. Gulay na, gulay. Ah. Pero, pero ano pa rin, syempre, iwas pa rin talaga. Number one pa rin yun. Oo, number one pa rin yun. Hindi ka nagja-jogging? Tara, hindi ka nag, ah, <clears throat> Ako nga na. <laughs> Sakit ng mga yaman, pare. <laughs> Pare, naniniwala ka doon, pare Roy? Pare, naniniwala ka doon? Naniniwala ka doon? Ah, ano na kinakain yan? <laughs> Ay, yun lang. <laughs> Ano, umuusad ba yung biyahe mo, pare? Wala na. <clears throat> Wala akong internet. Wala yung internet ko. <clears throat>